Hello mga kapatid, sasagutin natin ngayon ang katanungan na ano nga ba ang born again. So born again, ibig sabihin po nito ay ikaw ay ipinanganak na muli. It is not a religion, ito po ay experience kung saan ikaw ay nakaranas na ipanganak na muli, or ito po ay spiritual na karanasan kung saan ang pagbabago ay nasa iyo. So nagbago ka. Yung old self mo ay wala na at ikaw ay bagong nilalang na sa pamamagitan ng Espiritu na ibinigay sa atin ng ating Panginoon. So, kung ikaw ba ay Katoliko, ikaw ay maaaring ma-born again. So, opo, pwede po, kahit ano po tayong relihiyon, tayo po ay maaaring makaranas ng born again experience dahil ito nga po ay hindi po relihiyon. So, Panginoon sa John 3:3, kausap po niya dito si Nicodemus. Sinasabi po niya dito, katotohanang sinasabi ko sa iyo, maliban ng isang tao ay ipinanganak na muli, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kung ating pong titingnan sa verse 5 naman, sinabi po ng ating Panginoon, "Verily, verily, I say unto you, unless a man is born in water and spirit, he cannot enter the kingdom of heaven." So, sinasabi po dito, ang isang tao po ay kinakailangang ipanganak na muli sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu upang siya po ay makapasok sa langit. So, kailangan po natin maranasan yung pagbabago bago po tayo makarating po sa langit. So, paano nga ba tayo makakaranas ng born again experience? So, kung ikaw po ay tinanggap mo ng totoo si Jesus Christ as Lord and Savior mo, ikaw ay bibigyan ng panibagong espiritu ng ating Panginoon upang tumulong sa iyo, gumabay sa iyo upang ikaw ay mamuhay bilang bagong tao or ipinanganak na nga pong muli. So, it is the Holy Spirit ang tutulong sa iyo upang ikaw ay mamuhay ng bagong, na ikaw ay bago ng nilalang. So, sa pamamagitan na to, kapag ikaw ay nakaranas na ma-born again, yung mga dati mong ginagawa ay hindi mo na po ginagawa. So, yung mga kagustuhan ng ating Panginoon, yung mga ipinag-uutos ng ating Panginoon, ang iyon na yung sinus mo at yung mga gusto mong bagay na po ito yung ginagawa mo. Yung priority mo is si Jesus Christ na at hindi na yung mga personal mong pangangailangan, personal mong kagustuhan ang priority mo. Kundi ang buhay mo ay nakasentro sa ating Panginoon. Ang lahat ng desisyon mo ay binabase mo sa kagustuhan ng ating Panginoon. So, nakatuon ang ating puso sa ating Panginoon. So, that is, ikaw ay na born again na. So, if you are on a community na tinatawag na born again at hindi mo naman nararanasan ang mga pagbabagong ito, hindi ka masasabing ikaw ay born again. Yes, ikaw ay attendees sa church na yon, pero hindi ka pa born again dahil hindi mo naranasan ang pagbabago na dapat na maranasan mo. Receive the Holy Spirit, you haven't experienced na ikaw ay ipanganak na. Ang pagiging born again ay hindi tungkol sa isang relihiyon. Ito ay ang tunay na pagbabago ng iyong puso, yung kagustuhan mo na sumunod sa kagustuhan ng ating Panginoon. So, hayaan mong baguhin niya ang iyong paniniwala, ang iyong pananaw, at ang iyong pamumuhay ng naaayon sa salita ng ating Panginoon. So, kailangan bang lumipat ng relihiyon? So, hindi kailangan lumipat ng relihiyon para maging born again. So, ang mahalaga ay ang personal na relasyon mo sa ating Panginoon. May mga Katoliko at Protestante at iba pang relihiyon na naging born again nang maranasan nila ang tunay na pagbabago mula sa ating Panginoon. But the question is, kung isa kang Katoliko at nagiging hadlang sa iyong pananampalataya ang pagsamba sa mga rebulto, magandang pag-isipan kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa Exodo 23:5. So, malinaw ang utos ng Diyos. Huwag kang magkaroon ng ibang Diyos sa harapan ko. Huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng inukit na larawan o anumang anyo na nasa langit sa itaas o nasa lupa sa ibaba o nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran ang mga iyon ni paglingkuran sila. So maraming Katoliko ang nagsasabi na hindi nila sinasamba ang mga rebulto, ngunit ginagamit lamang nila ito bilang paalala. Ngunit kung ang isang tao ay yumuyuko, nananalangin at umaasa sa rebulto para sa tulong o proteksyon, ito ay isang anyo ng pagsamba na ayon sa Biblia tama. So, kung ikaw ay naging born again, paano mo maipamumuhay ang iyong pananampalataya? So, ituon mo yung isipan mo sa ating Panginoong Hesukristo na kahit na wala yung mga rebulto na yan na sa ating harapan, tayo ay maaaring dumirekta ng panalangin sa ating Panginoon. Hindi na natin kailangan idaan pa kung kani-kaninong mga santo ang ating panalangin, kundi tayo ay maaaring lumapit sa ating Panginoong Hesu Kristo ng direkta na hindi na natin kinakailangang idaan pa kung kani-kanino. So tayo ay direktang mananalangin sa ating Panginoon nang walang anumang larawan, walang anumang rebulto na nasa ating harapan, kundi sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoon, tayo ay nananalangin at tayo ay naniniwala at nagtitiwala na tayo ay pakikinggan ng ating Panginoon kahit hindi natin nakikita yung kanyang anyo o yung kanyang larawan. So sabi nga, we walk by faith, not by sight. Kaya hindi natin kailangan na meron pang mga larawan sa harapan natin upang maranasan lamang natin o maramdaman natin na tunay nga na kinakausap tayo ng ating Panginoon, na tunay nga nakausap natin ang ating Panginoon. Dahil alam natin sa puso natin na tayo ay sumasamba sa ating Panginoon sa espiritu at katotohanan. Even though na wala tayong mga nakikitang mga imahen dyan o rebulto dyan, alam natin na tayo ay sinasagot ng ating Panginoon, na alam natin na tayo ay maaaring magtiwala sa Panginoon kahit hindi natin siya nakikita dahil alam natin na ang Diyos ay totoo at buhay. Sapagkat sinabi ng ating Panginoon, tayo ay manampalataya sa Kanya. Dahil sinasabi ng ating Panginoon sa John 14:6, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makararating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." So, hindi na natin kailangan ng mediator, hindi na natin kailangan na dumaan pa sa mga rebulto na yan, hindi na natin kailangan na manalangin pa sa kung kani-kanino upang tayo ay madinig ng ating Panginoon. We have the privilege na tayo ay manalangin sa ating Panginoon ng direkta, mga kapatid. So, if we are born again, if we experience being born again in spirit, we can go directly sa ating Panginoon at tayo ay kumausap sa ating Panginoon. Tayo ay manalangin sa Kanya, tayo ay lumapit sa Kanya na hindi natin kinakailangan na makita pa ang mga imahen o mga larawan na yan na sinasabi natin na hindi naman natin sinasamba. So hindi natin kailangan ang mga imahen natin at maramdaman na tayo ay pinakikinggan ng ating Panginoon.
Sinasabi ng ating Panginoon sa 1 Timothy 2:5, may iisang tagapamagitan ng ating Panginoon, ang Diyos at ang tao na mamagitan si Jesus Christ. Kapatid, gumising ka. Hindi mo kailangan na manalangin sa mga santo na yan upang marinig ka ng Panginoon. You can go directly. You have the privilege to access directly sa ating Panginoon. Yun yung gusto ng ating Panginoon. Kaya nga sinasabi ay ano dun sa kanyang mga salita na kaya kong buwagin ang templo na ito at itatayo ko sa pamamagitan ng sa loob lamang ng 3 araw. At nung time na si Jesus Christ ay namatay, He torn the veil. Ibig sabihin, tayo ay direkta na na makaka-access sa ating Panginoon. Tayo ay direkta na na lalapit sa ating Panginoon. Hindi na natin kailangan ng mga tao o ibang kung anuman na Panginoon. Tayo mismo, direkta tayo makakalapit sa ating Panginoon.